Yes.
Nitong nakaraang linggo lamang o araw ha, nandyan tayo ha, di ba?
Yes.
Kinumpirma na nga ni Jeric Raval na may apo na ito mula kay AJ Raval at Aljur Abrenica. In fact, anya ay kakapanganak lang ni AJ at nasa 9 months pa nga lang raw ang baby girl. Matatanda ang matagal nang napabalitang may junakis ang dalawa matapos mawala sa spotlight ng showbiz. Pero ano nga ba ang say ni Jeric dito? Roll VTR.
Aba, pero parang bali-balita. Although sabi mo nga, 9 months pa lang. Pero may lumalabas na naman, buntis na naman daw si AJ. <laughs> Hindi na tayo.
Wala nang katapusan.
<laughs> Lagi na lang.
Wala na ng artista.
<laughs> Pero balak pa ba daw nilang sundan?
Hindi ko lang alam. Hindi naman namin napag-uusapan.
Oh, di ba?
Ayan. Wag maganon ka talaga. Ikaw huling-huli ka talaga.
Hindi kasi yung kinagat ako dito, may, yung nag-ay ako, dumugo.
Oo. No, actually, pangalawang beses na natin nakita si Jeric nung una sa FAMAS, 73rd FAMAS, nachika na rin siya na ilang press dito at sabi nga niya, sinabi niya na binahagi niya na wala nang interes sa showbiz itong anak niyang si AJ Raval. Parang ayaw niya na, parang sa mga bashing siguro. Actually, yung mga anak niyang babae, parang yung anak niyang babae, parang wala nga interes sa showbiz. Yung mga lalaki yata ang may interes sa showbiz. At isa nga, 'di ba? Isa nga sa talagang sumambulat sa lahat, a big revelation na parang sa kanya nang galing yung confirmation, Kuya Romel, na meron na siyang apo, 'di ba?
Nako. Di ba? Pero yan po ang unang-una niyong nabasa dito sa Abante Tonight, di ba?
Oo, correct. Naka-scoop tayo.
Tayo unang-unang naka-scoop. Kasi po, wala pa rin naman talagang pag-amin si AJ at saka si Jeric Raval na sila yung naglalabing-labing o magjowa, di ba?
Oo.
Yung pala, nakabuo na ng dalawang anak coming from AJ's tatay, di ba?
Oo. Dalolo. <laughs> Oo, oo.
Lolo ng dalawang bata, di ba? So baka mami sabi niya, pa, ba't may namin?
Oo nga, ano, nakikilit ako pag uwi ko.
Hindi naman kami ano, hindi naman, hindi namin naamin.
Hindi naman namin inamin pa.
Tapos kayo sasabihin mo pa, may anak pa kami dalawa. Ba't mabilis to kami? Di ba?
Oo, baka ganon.
Kaya pa, kasi po yung una, ang interview namin kay Jeric, ang sabi niya, ayaw na raw mag-artista ni AJ.
Correct.
Pero wala siyang binibigay na rason. Pero friendship, nadulas din siya, ang sabi niya, ay, kasi gusto niya mag-focus sa pamilya niya. Anong pamilya?
Oo.
Pamilya. O sila bilang mag-ama. Yung pala, may sarili na talagang pamilya itong si AJ.
May sarili na siyang family.
At siguro, hindi na nga makakapag-sexy-sexy kasi kilala po siyang sexy star.
Correct.
Dahil nga, pagka nanganak ka, di ba, medyo taba-tabaan ka, yung gano'n.
Hindi.
Di ba ikaw gano'n ka nanganak ka?
Hindi naman kailangan pag nanganak ka, eh, hindi ka na sexy.
Yung iba.
Kasi marami naman dyan sila Anne Curtis, sexy, maganda pa rin ang figura kahit na nagkaanak na sila Sofia Andres, Elisse Joson, di ba? Parang feeling ko, hindi yung reason na yun eh, yung nag-iba ng katawan. Kasi sexy pa rin naman siya eh. Nakita ko, di ba? Although nagpatanggal siya ng bubay, di ba? So, oo.
Siguro, ang focus niya this time, o yung sa mga anak niya.
Gusto, ayaw niya na talaga ng showbiz.
Kasi dalawa na raw po ang anak, di ba?
Oo. Oo, kaya lang naloloka lang ako kay Jeric, di ba tinatanong na natin, di ba, ng mga kasamahan natin kung ano yung pangalan ng apo niya.
Diyos ko.
Eh sa dami daw ng apo niya, hindi niya na matandaan.
Oh, ang dami niya.